Ang hangin ay puno ng tensyon at ang bawat bansa ay naghahanap ng direksyon sa gitna ng mga gumuguho na sistema ng gobyerno at ekonomiya na tila ba ang mundo ay nasa bingit ng tuluyang pagkasira bago pa man dumating ang taong ito na magbabago ng lahat. Ang mga tao ay uhaw sa himala, gutom sa katotohanan, at desperado sa isang lider na kayang pag-isahin ang watak-watak na mundo, kaya't nang lumitaw ang bulaang propeta, siya ay tinanggap na parang ulan sa gitna ng tagtuyot. Ngunit sa likod ng kanyang maamong mukha at matatamis na salita, ay nagtatago ang isang agenda na mas madilim pa sa pinakamalalim na gabi, isang plano na inihanda ng kadiliman upang iligaw ang bawat nilalang na may hininga sa ibabaw ng lupa. Ang kanyang pagdating ay hindi biglaan kundi dahan-dahan, parang isang sakit na hindi mo namamalayan hanggang sa huli na ang lahat at wala ka nang magagawa kundi ang tanggapin ang iyong mapait na kapalaran. Ang trahedya ay hindi ang pagdating ng halimaw, kundi ang pagbubukas ng pintuan ng mga tao para sa kanya, na tila ba iniimbitahan pa nila ang sarili nilang berdugo na pumasok sa kanilang mga tahanan at sa kanilang mga puso ng walang pag-aalinlangan. Nakita ni Juan sa kanyang pangitain sa isla ng Patmos ang isang halimaw na umaahon mula sa lupa. May dalawang sungay na tulad ng sa kordero ngunit nagsasalita na parang dragon, isang perpektong paglalarawan ng panlilinlang na magaganap sa mga huling araw. Ito ang simula ng katapusan, ang sandali kung saan ang katotohanan ay binaluktot at ang kasinungalingan ay binihisan ng ginto upang magmukhang banal sa paningin ng mga taong uhaw sa espiritual na gabay. Ang bawat hakbang ng bulaang propeta ay kalkulado upang makuha ang tiwala ng masa, upang ipakita na siya ang sagot sa kanilang mga panalangin, habang sa katotohanan ay siya ang magdadala sa kanila sa apoy na hindi namamatay. Habang ang mundo ay nagbubunyi sa kanyang mga milagro at namamangha sa kanyang karunungan, ang mga langit ay tumatangis para sa mga kaluluwang unti-unting nalalason ng kanyang mga turo na puno ng lason ng sinaunang ahas. Ang kanyang impluwensya ay kumalat na parang apoy sa tuyong damuhan na walang sino mang makakapigil dahil ang mga tao mismo ang nagpapalaganap ng kanyang mga doktrina bilang bagong katotohanan na dapat yakapin ng lahat. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong humihigpit ang kanyang hawak sa kamalayan ng publiko at mas lalong lumalabo ang linya sa pagitan ng tama at mali hanggang sa ang liwanag ay tawaging dilim at ang dilim ay tawaging liwanag. Ito ang simula ng dakilang pagtalikod, ang apostasiya na wawasak sa pundasyon ng pananampalataya ng marami at magdadala sa kanila sa isang landas na wala nang balikan patungo sa kapahamakan. Ang sakit ng pagkawala ay hindi agad naramdaman dahil ito ay tinakpan ng mga pansamantalang ginhawa at mga huwad na pag-asa na ibinigay ng sistemang itinatag ng bulaang propeta upang aliwin ang mga tao habang sila ay dahan-dahang pinapatay.
Ang bawat pangako ay may kapalit, at ang kapalit na ito ay ang kanilang katapatan sa tunay na Diyos, isang presyo na masyadong mataas ngunit handang bayaran ng marami dahil sa takot at kawalan ng kaalaman. Ang mundo ay naging isang malaking entablado para sa kanyang palabas, at ang bawat tao ay naging bahagi ng madla na pumapalakpak sa kanilang sariling pagbagsak, hindi alam na ang kurtina ay malapit nang bumagsak sa huling pagkakataon. Sa puntong ito, ang tanong ay hindi na kung sino ang maliligtas, kundi kung sino ang mananatiling gising sa gitna ng nakakahipnotismong awit ng kamatayan na inaawit ng bulaang propeta. Ang paglitaw ng halimaw mula sa lupa ay hindi isang aksidente kundi isang bahagi ng mas malawak na plano ng kasamaan upang, sa huli, ay maitatag ang kaharian ng Antikristo sa buong daigdig ng walang gaanong paglaban mula sa mga tao. Hindi tulad ng unang halimaw na galing sa dagat na kumakatawan sa politikal at militar na kapangyarihan, ang ikalawang halimaw na ito ay sumisimbolo sa relihiyoso at pilosopikal na impluensya na siyang kukuha sa puso at isipan ng mga tao. Siya ang magiging tulay na mag-uugnay sa sangkatauhan sa Antikristo, ang maghahanda ng daan para sa pagsamba sa dragon, at ang magpapatunay na ang bagong sistemang ito ay may basbas ng langit kahit na ito ay galing sa impyerno. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nakabase sa lakas ng armas, kundi sa lakas ng kanyang mga salita at sa kanyang kakayahang manipulahin ang paniniwala ng mga tao. Sa panahong ito, ang teknolohiya at espiritualidad ay magsanib sa isang nakakatakot na paraan, kung saan ang mga himala ay gagamitin upang patotohanan ang mga siyentipikong pagsulong at ang siyensya ay gagamitin upang ipaliwanag ang mga mistikal na pangyayari. Ang bulaang propeta ay magiging maestro ng ganitong klaseng sinkretismo na pinagsasama-sama ang lahat ng paniniwala sa isang pandaigdigang relihiyon na tila mapagparaya at inklusibo, ngunit sa totoo ay mapanupil at mapang-alipin. Ang mga tao na sabik sa pagkakaisa ay madaling mahuhulog sa patibong na ito, na iniisip na sa wakas ay natagpuan na nila ang susi sa pandaigdigang kapatiran at pagmamahalan. Hindi nila alam na ang pagkakaisang ito ay peke, isang maskara lamang upang itago ang tunay na layunin na alisin ang pagsamba sa iisang tunay na Diyos at ilipat ito sa tao at sa dyablo. Ang mga lungsod ay mapupuno ng mga simbolo at imahe na nagtataguyod sa bagong kaayusan, at ang bawat aspeto ng buhay, mula sa edukasyon hanggang sa media, ay gagamitin upang ikondisyon ang isipan ng mga tao na tanggapin ang bagong katotohanan. Ang mga dissenters o ang mga tumututol ay ituturing na mga kaaway ng kapayapaan, mga hadlang sa pag-unlad, at mga terorista na dapat sugpuin para sa kabutihan ng nakararami. Dito papasok ang matinding pressure sa lipunan, kung saan ang pagsunod sa bulaang propeta ay magiging kasing kahulugan ng pagiging mabuting mamamayan, at ang pagsuway ay magiging katumbas ng pagtataksil sa sangkatauhan. Ang mundo ay dahan-dahang magiging isang malaking kulungan, ngunit ang mga rehas ay hindi gawa sa bakal kundi gawa sa mga maling paniniwala at takot na itinanim sa puso ng bawat isa. Habang ang mundo ay nagiging isa, ang tunay na kalayaan ay unti-unting namamatay, at ang liwanag ng Ebanghelyo ay pilit na pinapatay ng hangin ng kasinungalingan na umiihip mula sa bibig ng dragon. Ang mga simbahan at mga templo ay gagawing mga sentro ng propaganda para sa bagong relihiyon, at ang mga dating banal na kasulatan ay babaguhin o bibigyan ng bagong interpretasyon upang umayon sa agenda ng halimaw. Ito ang panahon ng Confusões Sagradas na nabanggit, kung saan ang banal at ang profano ay paghahaluin upang lituhin ang mga tao at ilayo sila sa katotohanan. Sa mundong ito na binuo ng bulaang propeta, ang kasinungalingan ay magiging komportable at ang katotohanan ay magiging masakit at mapanganib, kaya't marami ang pipiliing maniwala sa kasinungalingan upang manatiling ligtas sa kanilang pisikal na buhay. Ang kontradiksyon sa pagitan ng kanyang hitsura at ng kanyang pananalita ay magiging sanhi ng matinding kalituhan sa simula, ngunit sa pamamagitan ng kanyang karisma at husay sa pananalita, magagawa niyang baliktarin ang sitwasyon at palabasin na ang kanyang bagsik ay kinakailangan para sa kaayusan. Sasabihin niya na ang mundo ay nangangailangan ng matibay na kamay upang disiplinahin ang mga pasaway at upang protektahan ang kapayapaan na kanilang tinatamasa sa ilalim ng pamumuno ng Antikristo. Ang kanyang dila ay magiging kasing talas ng espada na humihiwa sa mga lumang tradisyon at paniniwala at nagtatanim ng mga bagong doktrina na nagpapataas sa tao at nagpapababa sa Diyos. Siya ang magiging arkitekto ng teolohiya ng Antikristo na nagbibigay katwiran sa bawat hakbang ng halimaw at ginagawang katanggap-tanggap ang bawat kalapastanganan sa mata ng publiko. Sa yugtong ito, ang bulaang propeta ay magsisimulang magpakita ng mga palatandaan at kababalaghan na magpapatunay sa kanyang banal na misyon, na gagamitin niya upang patatagin ang kanyang posisyon bilang boses ng langit sa lupa. Ang mga tao ay mamamangha sa kanyang karunungan at sa kanyang kakayahang lutasin ang mga problemang dekada nang nagpapahirap sa sangkatauhan, na para bang mayroon siyang supernatural na pananaw sa lahat ng bagay. Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng isang grandyosong palabas, isang maskara na suot ng kadiliman upang magmukhang liwanag, na inilarawan ni Apostol Pablo bilang pagbabalatkayo ni Satanas bilang anghel ng kaliwanagan. Ang kanyang mga salita, bagaman matamis pakinggan, ay may dalang lason na dahan-dahang pumapatay sa espiritual na pandama ng mga nakikinig hanggang sa sila ay maging manhid sa katotohanan. Ang pinakamatinding panlilinlang ay ang kanyang paggamit ng relihiyosong wika at mga simbolo upang itaguyod ang isang agenda na labag sa Diyos, na tila ba ginagamit niya ang susi ng langit upang buksan ang pintuan ng impyerno. Magsasalita siya tungkol sa pag-ibig, pagkakaisa at kapatiran, ngunit ang kahulugan ng mga salitang ito ay babaguhin upang umayon sa pagsamba sa halimaw at sa pagtanggi sa tunay na Kristo. Ang mga tao ay mapapaniwala na ang pagsunod sa Kanya ay ang pinakamataas na anyo ng kabanalan, at ang pagsuway sa Kanya ay ang pinakamalalang kasalanan, isang baligtad na moralidad na magiging pamantayan ng bagong mundo. Dito makikita ang tunay na panganib ng bulaang propeta, hindi ang kanyang kakayahang manakot, kundi ang kanyang kakayahang mangakit at manlinlang gamit ang mismong mga bagay na itinuturing nating sagrado. Habang lumalalim ang kanyang impluensya, ang mga tunay na mananampalataya ay magsisimulang makaramdam ng kakaibang bigat sa espiritu, isang babala mula sa banal na espiritu na mayroong mali sa kabila ng magandang panlabas na anyo. Ngunit para sa karamihan, ang bulaang propeta ay magiging isang bayani, isang tagapagligtas na dumating sa tamang oras upang iahon sila sa kadiliman, hindi alam na siya mismo ang kadiliman na nagkatawang tao. Ang kanyang tinig na parang dragon ay magiging batas, at ang kanyang utos ay susundin ng mga hari at mga alipin, ng mayayaman at mahihirap, na nagpapatunay sa lawak ng kanyang kapangyarihan sa ibabaw ng lupa. Ang entablado ay handa na para sa susunod na yugto ng kanyang plano, ang pagpapakita ng kapangyarihan na yayanig sa buong mundo at magpapaluhod sa mga bansa. Ang epekto ng mga himalang ito ay magiging brutal sa sikolohiya ng masa na magtutulak sa kanila sa isang estado ng relihiyosong histerya at panatisismo na wala pang katulad sa kasaysayan. Ang mga tao ay iiyak, magpapatirapa at isisigaw ang pangalan ng halimaw, kumbinsido na sila ay nasa presensya ng dibino, habang ang bulaang propeta ay nakatayo sa gitna, tinatanggap ang papuri na para sana sa Diyos. Gagamitin niya ang mga sandaling ito ng matinding emosyon upang ituro ang atensyon ng tao sa unang halimaw, ang Antikristo, at sasabihin na ang kapangyarihang ito ay nagmumula sa kanya. Ito ang sukdulan ng manipulasyon, ang paggamit ng mga supernatural na tanda upang patotohanan ang isang kasinungalingan at upang itali ang puso ng mga tao sa isang lider na dadalhin sila sa kapahamakan. Ang bawat himala ay may kaakibat na mensahe, at ang mensahe ay simple. Ang Antikristo ay ang Diyos.
at ang bulaang propeta ang kanyang tagapagsalita at walang sinuman ang maaaring lumaban sa kanila. Ang mga siyentipiko ay matutulala, ang mga lider ng relihiyon ay mapapahiya, at ang buong mundo ay mapipilitang yumuko sa harap ng kapangyarihang hindi nila maipaliwanag gamit ang lohika o siyensya. Ang takot ay maghahari sa puso ng mga hindi sumasampalataya sa kanya, habang ang mga sumasampalataya naman ay mapupuno ng huwad na kagalakan at pag-asa, isang emosyonal na roller coaster na idinisenyo upang wasakin ang anumang natitirang pagtutol. Ang bulaang propeta ay magiging master ng emosyon na kayang manipulahin ang damdamin ng tao mula sa takot patungo sa pagmamahal at mula sa pagdududa patungo sa bulag na pagsunod, sa isang kumpas lang ng kanyang kamay. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mga demonyong entidad na nagkukunwaring mga anghel o mga alien beings ay maaaring magpakita upang lalo pang patibayin ang panlilinlang na sinasabing sila ay naririto upang tulungan ang sangkatauhan na umakyat sa mas mataas na antas ng ebolusyon. Ang mga paningin at pandinig ng mga tao ay aatakihin ng mga kababalaghan na hindi pa nila nakita noon, na magpapaniwala sa kanila na sila ay nabubuhay sa pinakadakilang panahon ng kasaysayan. Ang bulaang propeta ay gagamit ng teknolohiya at mahika, isang kombinasyon na lilikha ng techno-sorcery na magpapabighani sa modernong tao na sanay sa mga gadgets at screens. Ang mundo ay malulunod sa dagat ng mga milagro, at sa bawat himala, isang piraso ng katotohanan ang namamatay at isang kadena ang naidaragdag sa leeg ng sangkatauhan. Ngunit sa likod ng kinang ng mga himalang ito ay may nakatagong kadiliman, isang puwersa na humihigop sa enerhiya at buhay ng mga tao, na ginagawa silang mga alipin ng sistema na hindi na kayang mag-isip para sa kanilang sarili. Ang emosyonal na subida ay magiging napakataas na ang sinumang magtatangkang kumontra ay ituturing na baliw o kalaban ng Diyos, at ang pressure na makiayon ay magiging halos imposible ng labanan. Ang mga tao ay magiging adik sa mga himala, laging naghahanap ng susunod na fix, at ang bulaang propeta ay malugod na magbibigay nito hanggang sa tuluyan na silang mawalan ng kakayahang makita ang katotohanan. Ito ang panahon ng dakilang seduksyon, kung saan ang mundo ay aakitin patungo sa kanyang sariling libingan sa pamamagitan ng mga ilaw at tunog na galing sa impyerno. Ang estatwang ito ay hindi lamang magsasalita, kundi magkakaroon din ito ng kapangyarihang magpapatay sa sino mang hindi sasamba sa kanya, na lumilikha ng isang sistema ng totalitarianismo na walang takas. Ang utos ay malinaw, sumamba o mamatay, walang neutral na posisyon, walang ligtas na lugar para sa mga nag-aalinlangan, at walang puwang para sa ibang Diyos. Ang teknolohiya ng pagmamanman ay isasama sa imaheng ito na nagbibigay daan upang malaman kung sino ang yumuyuko at kung sino ang nananatiling nakatayo.
na parang ang mata ng estatwa ay nakatingin sa bawat sulok ng daigdig. Ito ang katuparan ng pinakamatinding bangungot ng tao, isang Diyos na gawa ng tao na humihingi ng dugo at pagsasakripisyo at may kakayahang ipatupad ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng teknolohiya at supernatural na lakas. Ang presensya ng nagsasalitang imahe ay lilikha ng isang kapaligiran ng supernatural na takot, kung saan ang hangin ay tila mabigat at ang bawat galaw ay binabantayan ng mga puwersang hindi nakikita. Ang mga tao ay pipila ng mahaba upang mag-alay ng kanilang debosyon, hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa takot na mapuksa ng kapangyarihang lumalabas mula sa imahe. Ang bulaang propeta ay tatayo sa tabi nito bilang mataas na saserdote, na pinapangasiwaan ang pinakamalaking ritual ng idolatriya sa kasaysayan ng tao, kung saan ang buong mundo ay luluhod sa harap ng gawa ng kamay ng tao na sinapian ng dyablo. Ito ang sandali kung saan ang kasalanan ng tao ay aabot sa sukdulan, ang pagpapalit sa kaluwalhatian ng Diyos na walang hanggan sa isang larawan ng nilalang na may kamatayan. Sa puntong ito, ang koneksyon sa pagitan ng tao at ng kanyang manlilikha ay tuluyan ng mapuputol para sa mga sumamba, dahil ang pagsamba sa imahe ay ang huling selyo ng kanilang pagtalikod. Ang mga milagro ng bulaang propeta ay nagdala sa kanila sa puntong ito, at ngayon ay nahaharap sila sa huling pagsubok, ang ibigay ang kanilang buong pagkatao sa halimaw kapalit ng panandaliang kaligtasan. Ang mga eksena sa paligid ng estatwa ay magiging kalunos-lunos, mga taong nagiiyakan, nagsisigawan, at nawawala sa sarili sa gitna ng matinding spiritual na opresyon. Ang hininga na ibinigay sa estatwa ay isang pangungutya sa hininga ng buhay na ibinigay ng Diyos kay Adan, isang perversyon ng paglikha na naglalayong insultuhin ang Diyos sa pinakamataas na antas. Ang kapangyarihan ng imaheng ito ay magiging sentro ng bagong relihiyon, at ang mga hindi susunod ay ituturing na mga hayop na dapat katayin. Dito masusubok ang pananampalataya ng mga banal, ang mga natitirang tapat kay Kristo, na handang harapin ang kamatayan kaysa lumuhod sa harap ng huwad na Diyos. Ang bulaang propeta ay gagamit ng bawat paraan upang puksain sila, na ginagawang isang pampublikong palabas ang kanilang pagpatay upang takutin ang iba. Ang mundo ay magiging isang malaking dambana ng dugo, at ang estatwa ng halimaw ang magiging sentro ng atraksyon, isang monumento ng paghihimagsik ng tao laban sa Diyos na tatayo hanggang sa araw ng paghuhukom. Ang impact ng markang ito ay magiging malawak at agaran. Ang mga supermarket ay magsasara ng pinto sa mga walang marka, ang mga bangko ay mag-i-freeze ng mga accounts, at ang mga ospital ay tatanggi na maggamot.
Ito ay lilikha ng matinding desperasyon, lalo na sa mga magulang na nakikita ang kanilang mga anak na nagugutom, na magtutulak sa marami na tanggapin ang marka kahit na labag sa kanilang kalooban para lamang mabuhay. Ang sistema ay idinisenyo upang walang sino man ang makatakas, isang kulungan na walang pader ngunit gawa sa mga digital na kadena na nagmo-monitor sa bawat transaksyon at galaw ng tao. Ang bulaang propeta ay gagamit ng kagutuman bilang sandata na pinipilit ang mga tao na pumili sa pagitan ng kanilang pisikal na buhay at ng kanilang walang hanggang kaluluwa. Ang pagtanggap sa marka ay hindi lamang isang simpleng transaksyon sa ekonomiya. Ito ay isang espiritual na kontrata, isang tanda ng pagmamay-ari at pagsuko sa autoridad ng Antikristo. Ang sinumang tumanggap nito ay umiinom din ng alak ng poot ng Diyos, na ibubuhos ng walang halo sa saro ng kanyang galit, ayon sa babala ng ikatlong anghel sa pahayag. Ito ang punto na wala ng balikan, ang huling guhit sa buhangin na hindi dapat tawirin. Ngunit sa gitna ng matinding pressure at panlilinlang, bilyon-bilyon ang tatawid dito. Ang 666 ay magiging simbolo ng pagkakaisa at progress para sa mundo, ngunit para sa langit, ito ay simbolo ng walang hanggang kapahamakan. Ang mga Kristiyano na tatanggi sa marka ay mapipilitang mamuhay sa labas ng sistema, magtago sa mga bundok, o umasa sa himala ng Diyos para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sila ay tutugisin na parang mga kriminal, isusuplong ng kanilang mga kapitbahay at maging ng kanilang sariling pamilya na tumanggap na ng marka, dahil ang lipunan ay ikokondisyon na kamuhian sila. Ang mundo ay mahahati sa dalawa, ang mga may tatak ng halimaw at ang mga may tatak ng Diyos, at ang alitan sa pagitan ng dalawang grupong ito ay magiging marahas at madugo. Ang bulaang propeta ay magpapakita ng walang awa sa mga tumatanggi, na ginagamit ang teknolohiya upang hanapin at puksain ang bawat resistor sa kanyang bagong utopia. Sa panahong ito, ang halaga ng kaluluwa ng tao ay masusukat sa isang piraso ng tinapay, at ang katapatan ay susubukin sa apoy ng pagdurusa. Ang ekonomiya ng mundo ay magiging kasangkapan ng impyerno, at ang pera ay mawawala ng halaga kung hindi mo isusuko ang iyong kaluluwa. Ang sistemang ito ay ang pinakamatinding anyo ng pang-aalipin na naranasan ng tao, kung saan ang iyong katawan, isipan, at kaluluwa ay pag-aari na ng estado ng halimaw. Ito ang rurok ng plano ng bulaang propeta, ang itali ang bawat tao sa isang sistema na magdadala sa kanila ng direkta sa lawa ng apoy kasama ng kanyang Panginoon. Ang sukdulan ng lahat ay magaganap sa Armagedon, kung saan ang bulaang propeta, kasama ang Antikristo at ang mga hari ng lupa, ay magtitipon upang labanan ang tunay na hari ng mga hari na darating sakay ng puting kabayo. Ang labanang ito ay hindi magiging mahaba o mahirap. Sa isang salita lamang mula sa bibig ng Panginoong Hesus, ang mga hukbo ng kadiliman ay matatalo. Ang bulaang propeta at ang Antikristo ay dadakpin at ihahagis ng buhay sa lawa ng apoy na nagliliyab sa asupre.
ang unang mga nilalang na makararanas ng ikalawang kamatayan. Ito ang magiging wakas ng kanilang panlilinlang, ang katapusan ng kanilang paghahari, at ang simula ng kanilang walang hanggang pagdurusa. Para sa iyo na nakikinig o nagbabasa nito ngayon, ang kwentong ito ay hindi lamang isang prediksyon, kundi isang babala na umaalingawngaw mula sa hinaharap pabalik sa kasalukuyan. Ang espiritu ng bulaang propeta ay gumagalaw na sa mundo ngayon. Inihahanda ang isipan ng mga tao sa pamamagitan ng maling turo, kompromiso, at pagmamahal sa mundo higit sa Diyos. Ang tanong ay, nasaan ang iyong katapatan? Handa ka bang ipagpalit ang iyong kaluluwa para sa panandaliang ginhawa? O handa kang tumayo para sa katotohanan, kahit na ang kapalit ay ang iyong buhay? Ang pagkawala ng lahat sa isang araw na ating pinag-usapan sa simula ay maiiwasan lamang kung ikaw ay nakakapit sa batong matibay na si Kristo Jesus. Huwag magpalinlang sa mga himala, sa kapangyarihan, o sa matatamis na salita ng mga lider na nag-aanyong tupa ngunit may pusong dragon. Suriin ang lahat ng bagay gamit ang salita ng Diyos, at huwag hayaang ang iyong puso ay mabihag ng kinang ng mundong ito na lilipas din. Ang bulaang propeta ay darating, ngunit ang kanyang wakas ay itinakda na. Siguraduhin mo na ang iyong wakas ay hindi kasama ng sa kanya. Ang pinakamahalagang desisyon ay ginagawa ngayon, hindi bukas. Piliin mo ang buhay, piliin mo ang katotohanan, piliin mo ang Diyos, bago pa dumating ang araw na ang pinto ng arka ay tuluyan nang isara. Ang hamon ay simple, ngunit mabigat. Maging mapagmatyag, maging matatag, at huwag ipagbili ang iyong pagkapanganay sa isang mangkok ng sabaw. Ang mundo ay mag-aalok sa iyo ng marka upang mabuhay ng saglit, ngunit ang Diyos ay nag-aalok sa iyo ng selyo ng banal na espiritu upang mabuhay magpakailanman. Sa huli, ang tanging mahalaga ay hindi kung ano ang nakuha mo sa mundong ito, kundi kung sino ang may-ari ng iyong kaluluwa. Ang bulaang propeta ay magdadala ng kamatayan, ngunit ang kordero ng Diyos ay nagbibigay ng buhay. Kanino ka susunod?